Ang Madugong Katapusan, Chrollo vs Hisoka. Ang tunay na nangyari sa laban ng dalawang henyo. Hisoka, pinatay ba talaga ni Chrollo? O may mas malalim na plano? Isang laban na niyanig ang buong mundo ng Hunter x Hunter. Ito ang detalye ng madugong bakbakan nina Hisoka Morow at Chrollo Lucilfer, na hindi lang basta pisikal na labanan, kundi isang psychological war ng dalawang utak na hindi nagkamali ng galaw. Sa videong ito, ay malalaman mo ang totoo. Malalaman mo kung bakit pinili ni Chrollo ang lugar ng Heaven's Arena. Ano ang mga sikreto sa libro ni Chrollo? Bakit mukhang handang mamatay si Hisoka? At ang tanong ng lahat, talaga bang patay na si Hisoka? O isa lang itong panibagong palabas sa kanyang twisted na laro? Manatili hanggang dulo, dahil may mga rebelasyong hindi mo inaasahan. Sige, intro muna tayo.
My shoulder 'cause they treat me like an outcast. I ain't gonna take
Bakit hindi pumalag si Chrollo sa unang hamon ni Hisoka noong York New City pa? Dahil ba sa respeto? O dahil may mas malaki siyang plano? Paano naging unfair ang laban kay Hisoka? Posible bang si Chrollo ay gumamit ng dalawang tao sa sabay para kontrolin ang laban? Nang mamatay si Hisoka, bakit agad siyang nabuhay ulit gamit ang bungee gum? Sinasabi ng ilan, si Hisoka ang may pinakamalupit na death contingency sa buong serye. Kanino nagalit si Hisoka matapos mamatay? Kay Chrollo, o sa sarili niya? At bakit isa-isang pinatay ni Hisoka ang mga miyembro ng Phantom Troupe pagkatapos ng laban? Welcome sa isa na namang malupit na kwento mula sa mundo ng Hunter x Hunter. Heaven's Arena, libo-libong tao ang manunood. Sa entablado, nakatayo si Chrollo Lucilfer, may ngiti sa kanyang malamig na mukha. Nasa tapat niya, si Hisoka, nakarelax ngunit may tensyon sa mga mata. Hindi ito basta laban. Ito ay isang laro ng utak. Ang hindi alam ng karamihan, plinano na lahat ni Chrollo ang bawat galaw, mula sa sandali ng pagpasok niya, hanggang sa pagkakabuo ng kanyang mga puppet clones, na ginagamit niya para sabayan si Hisoka mula sa magkabilang panig. Sa isang iglap, napuno ang entablado ng bangkay, pero hindi mula kay Chrollo. Ito ay mga tao lang na ginamit bilang distraction para maikot niya ang kanyang libro ng mga ninakaw na Nen. Hisoka, sa kabila ng gulo, ngumiti lang. Alam niyang hindi pabor sa kanya ang laban, pero hindi siya umatras. Lumaban siya hanggang sa huli, kahit naputol ang kanyang kamay, at duguan ang kanyang katawan.
Ngunit sa isang matinding explosion, napatay siya. O yun ang akala nila. Nang maglaho na ang lahat, si Hisoka ay bumangon mula sa kanyang sariling pagkamatay. Ginamit niya ang bungee gum upang pilitin ang kanyang puso at baga na gumana muli. At doon nagsimula ang pinakamadilim na bahagi ng kwento, ang kanyang paghabol at pagpatay isa-isa sa mga miyembro ng Phantom Troupe. Kung hindi pantay ang laban, ako ang gagawing unfair ang laro, Hisoka. Magsasagupaan ba ulit si Chrollo at Hisoka sa Dark Continent? Matutuloy ba ang paghihiganti ni Hisoka sa lahat ng troupe? Ano ang papel ni Kurapika sa laban ng dalawang ito? Abangan sa susunod na kwento.